Hi po, Ate Gaya. Magandang araw po. <clears throat> Salamat po sa sorpresa na inihatid niyo po dito sa amin. Na-surprise po talaga ako. Hindi ko po in-expect na yung mga hinatid niyo po sa amin dito. Malaki na pong tulong yun sa akin, Ate Gaya. Sana marami ka pang matulungan na tao at nangangailangan ng tulong po. Sana po bigyan ka po ng more blessings ng ating Panginoon. Thank you, thank you very much, Ate Gaya. Bye po.
Oo. Ayaw na asa niya mga fruits eh? Dong, asa fruits nimo dong? At mansa? Ah. Asa niya bayad ay? Ano laman manok? Pilipinas sa sila.
Mga ikon? Ako.
May po yung mga prutas. Di pa.
Ali, ali.
Ato sa ni pahiluna na. Diyan kay bukat tabasang na.
Very good. Baby. Unsa may gibati jud nimo dai?
Nga kuan, lisod kalakaw.
Ano man nikalit na to siya?
Kalit ra.
Sa may kano sa man jud nagsugod ang imong gibati? Pangalan nimo na baby?
Last year.
Kaya ron mga doktor na lang doktor. Unsa man kay last nimo nag-adto kag kuan dai Cebu dai?
Kato last ay karon nga April katong pagkahuman og kuan niuli ko pagka 16 sa gabi.
Kay
Ha? Nahuman ko inject.
Ah, injikan lang dai ka.
Oh, injectan ko sa pampabilis ba ng tumor.
Ah, ano si tumor dai?
Mm.
Mo ba?
Giant cell tumor.
Unsa siya?
Giant cell tumor.
Sa man ang nakuha oy?
Kanang kuan siya, tumor siya nga kanang dili siya cancerous pero kanang aggressive ba, aggressive.
At least di At least di siya cancerous mo na lang may importante ba nga di siya cancerous ba?
Mm.
Kay ano ang cancerous oy? Kanang dai sabi ni Gaya, Amazing Yags, pasensyahan ko na lang yung tulong niya, konting tulong niya pa sa'yo.
Okay lang ate, malaki ng tulong to sa amin.
Ano na lang sabihin mo na lang kay
Hi, Ate Gaya, salamat po sa binigay niyo. Malaking tulong na po sa amin to, Ate Gaya. Hope na marami ka pang matulungan na mga tao na nangailangan ng tulong sa iyo. Salamat talaga, Ate Gaya.
Hindi rin ba?
Siya nga po pala si Shiela Mae. Isa siya sa ating followers.
from Tubigon, Bohol. Inilapit sa akin si Shiela Mae ng isang Good Samaritan from Tubigon din. Pero inano niya, sabi niya sa akin, yun, sinabi niya sa akin yung kalagayan ni Shiela Mae. And sinabi rin niya sa akin na wag ko daw sabihin na siya yung nag endorse sa akin. So Shiela Mae, sana pasensyahan mo na rin ako, Day, kasi yung nagkataon lang din na yung tinutulungan natin ay nagkasabay-sabay, kaya <laughs> yung pusa ko. So nagkasabay-sabay kasi yung mga tinutulungan natin. Tapos yun. So kung hanggat saan lang makakaya ko. Anyway, so laking pasasalamat din natin sa taong nag-endorse sa akin. So let's be thankful to her. Dai M. <laughs> Dai M. But anyway, thank you so much, Dai, dahil kahit sa ganyang paraan, napakalaki rin pong naiambag na tulong mo kay Shiela Mae. So, God bless din sa iyo, Dai. And then sa iyo, Shiela Mae, alam mo na sa kalagayan natin ngayon, lalo na sa mga ganyang mga health issues natin. So, wala tayong ibang hihingan ng tulong. Wala tayong ibang tatakbuhan kundi si Papa God lang. Dahil kay Papa God, He can do everything. He can move mountain. You know what I mean? So, let's always believe in the miracle. So, yeah. Kahit kasi ako mismo sa sarili ko, I always believe in a miracle dahil noon pa ang dami ng miracles na napagdaanan ko sa buhay. Kaya sa kanya lang ako nakasalalay sa lahat-lahat ng bagay. So yun, mag-pray ka lang, buong tiwala. Buong tiwala lang po talaga. Okay? Ingat ka rin palagi, Day. Basta mag-pray ka lang talaga. Surrendered everything to Him and then lift up everything to Him. Hayaan na natin si Papa God ang mag-ano sa lahat ng bagay. Siya na mismo ang hanap ng paraan. Okay?